Ayun na guys, oh. Nakita ko. Ito, panalo to, Ferrari. Die cast. Panalo to guys. Wala siyang gulong. Ayan, Ferrari siya, oh. Oh. Panalo, panalo, walang gulong. Wala nga lang gulong, oh. Oh.
May football. Ayan oh, pang football oh. Football, yan. Dito sa kabila guys, yung mga bisikleta oh. Yan. Nakita nyo guys ang mga bisikleta oh. Yan. Ang daming mabibili dito sa Haraj. Lahat ng klase. May makikita ka. Gamit sa bahay. Yan. Tingnan natin itong bisikleta guys. Ayan guys, ito oh. Mga used na mountain bike oh. Shimano. This one, my friend, how much?
هذا 25.
25 KD. I will check this. Ano dito sa amin? 25, 35 KD. Sabi. Ayun, maganda yun, oh.
DK ماركة.
Excuse me, my friend, I will check that.
أيوه 100 100، كله شغل 100 100.
Yan.
مدير هذا يجي كم؟
Dami maganda. Bisikleta. Guys, tingnan ito, ang ganda. Oh. X-Between. Panalo to. Tignan niyo yung ano niya. Oh. Shimano. Yung kanya. Shimano. Dahil magagandang bisikleta rito. Mga used and brand new. Karamihan dito mga used. Mga second hand. Folding. Bayo! Come on. Come. Ha? 25 KD daw to.
Open lock. Ayan. 25K dito, yung sinasabi niya. So, tingin pa tayo sa kabila guys. Ayan, dami. Yung kabila nito, mga bilihan, mga ano, mga marami kang mabibili dito, mga merchandise yan. Yan, puntahan natin yan guys. Diyan tayo maghahanap ng kung ano ang mga bibili natin. Yan guys, ang dami mabibili dito. Gulo. Ayan. Mga gamit sa bahay, mga kasangkapan, mga lumang kasangkapan, mga bago, ilaw, lahat. Ang dami makukuha rito at mabibili. Ayan. Ayan, may mga plancha oh. Ayan, may mga ayan guys, oh, may mga pabango, mga basag na iPad, tablet, mga tablet oh, router, mga cellphone oh, yun na cellphone. Ada shokol, my friend? Hindi daw. Ayan. Ito guys, ang ganda nito. Ayaw niya ibigay. Oh. Ayan siya oh, yung mga baunan oh. Bago, brand new. Ada two half ras. He said two half. Hindi na rin oh, he said. Ano? Maybe 2 KD, my friend? Maybe 2 KD? Maybe 2 KD this one?
2 KD?
Oh, ay. Natawaran ko siya guys ng 2 KD, ayaw niya ibigay. Apat na ano, apat na ayan oh. Pwede siyang baunan. Glass siya, glass. Tapos bamboo yung takip niya. Natawaran ko siya. Mamaya babalikan ko to. Yan guys. Yan. Oh, tingnan niyo to guys oh. Oil and vinegar. Ang ganda niya oh. Yan.
So tara, lipat pa tayo. Yung mga ano dito, mga used na ano, mga stainless na kaserola, kaldero, kawali, yan oh. Mga yan, may mga baso, mug, yan. Champagne glass, ang dami guys, oh. Oh. Yan. Ang daming mabibili guys. Pwede ka makipagtawaran dito. Talagang barat-baratan ng laban dito, labanan dito. Yan. So, ayan guys, tingnan natin guys, oh. Ayun na guys, oh. Nakita ko. Ito panalo to, Ferrari. Kaya lang walang gulong. Diecast. Panalo to guys. Oh. Wala siyang gulong. Ayan, Ferrari siya, oh. Panalo, panalo, walang gulong. Wala nga lang gulong, oh. Oh. Oh, dito sa kabila meron pa isa, oh. Wala rin gulong. Diecast, oh. Wala lang gulong. Panalo, panalo, oh. Ayan, diecast siya, oh. Porsche. Porsche. Ito, Ferrari also. Puro walang gulong guys, oh. Kasi yan, yung mga napupulot lang nila yan. Or pinamimigay lang ng mga Kuwaiti yan, mga luma. Lumang kagamitan, lumang laruan, yan, oh. Diecast, oh. Pa isa, oh. Puro diecast na laruan dito, oh. Oh. Yan. Sa mga mahihilig po ng Matchbox, yan. Tayo po ay dating collector ng Matchbox. So, kaya lang mga wala silang gulong. So, hanap pa po tayo. Yan, dito may nakita ko mga ano, mga pwedeng burautin. Tawaran tayo. Ayan, mga ganda ni price. Kaya lang walang gulong. Ito guys, oh. Pampasalubong.
Ang dami mabibili dito guys. Ayan o. Dito mga tools. Yung mga tools.
شكله غلط.
So, ayan.